Ma! Ma!
Oy!
May sabi, Mami, may daw kami ulam.
Ano sabi?
Mami!
Walang ulam.
Bibili kayo ulam? Linisin natin to. Tanggal natin ang pintura.
Baka sabihin niya, way pira, way bakal sang pi, way bakal sang pan.
How do you do? Kisame, kisame. Ha?
Ayos mo.
Gagawa ko ng batalya ng bike.
Bike?
Nilinisan ko. Sira na yung kwan ni Papa Pido.
Saan?
Doon sa loob. Nasira na.
Sira?
Kaya nililinisan para mapinturahan.
Pinturahan?
Kailangan malinisan para mapinturahan.
Pinturahan? Tapos rasahan?
Para mapinturahan ni Papa Pido.
Dito mo na ito. Ano yan? Ano yan, Tit? Ano yan?
Pantanggal ng pintura. Sa susunod na, ito lang pambili.
Sunod pambili? Ito, ano ito?
Tansan. Huwag yan at madumi yan. Ba, malasong ka nun. Huwag kang pipindot. Huwag kang hihipo. Makati.
Ha?
Makati.
Saan?
Yan. Makati yan.
Uy, saan? Ano yan? Bakit punas mo ulit?
Para matanggal yung ano, yung makati.
Pero hindi. Te?
Ayos pala ikaw.
Mm.
Siya naman din. No! No, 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 no. Lagyan din yan.
Mm.
Dalawa cellphone mo.
Mm.
Bakit dalawa cellphone mo pa? Pado?
Mm. Para ano, yung isa naka-live, yung isa video.
Video?
Mm. Baka naman ako ma-copyright mo.
Din yan? Ha?
Mm.
Nito. Tapos, pupunas.
Mm.
Haba na yan.
Mm.
Patay mo na yan! Bundok na! Sige.
Dadalo kayo, ako ba? Ako ba to? Ako binagbigay ng servisyo, sabi na, ako ay nagbigay ng hospital, ako kadyari, kaya taga naman ng
On the spot.